Martilyo yung ulo mo eh. Paano martilyo yun? Tingnan mga may... Okay na? Magandang gabi mga kababayan ko sa lungsod ng Maynila. Una po ay humihingi ako ng paumanhin sa inyo na halos ang buong Espanya ay wala po ilaw ngayon. Asan yung picture kay Andres? Pakikuha lang kay Andres. Yung picture kamo, yung hinukay. Oo. Eh, gusto ko lang po ipaalam kasi maraming nag-aano sa amin na madilim yung Espanya ngayon. No? We received so many complaints only to find out yung pong ilaw natin, bagamat nakabaon na sa ilalim ng lupa, no? Itong mga tulongges na to, papakita ko lang yung ginawa nitong mga lokon to. O, tingnan nyo po mga kababayan, no? Tingnan nyo yung itsura. Nakikita ba nila? Ayan o. Marami ho yan. Mahaba ho yan. Ayan po. Ayan. Meron na ho silang gamit pang hiwa. Ha? Eh, pasensya na po kayo. Medyo magdidilim ngayon doon. Dahil sa mga tulongges na to. Halika nga kayong dalawa. Saan kayo gumawa ng gamit?
Ano po yun, martilyo lang po.
Ha?
Martilyo lang po.
Martilyo?
Opo.
Martilyo yung ulo mo eh. Paano martilyo yun? Tingnan mga may hiwa yun. Paano ba to? Ano yung pinanghiwa niyo sa semento?
Ano po yun, nakapatong pa, nakapatong lang po sa semento po yun. Kumbaga naka ano na po yun.
Ah, minasilya niyo. Alam niyo ba ang ginawa? Habang bumabagyo, tama ba? Ang madaling araw niyo ba tinira to?
Madaling araw po.
O, habang bumabagyo. O, ito, nahuli na to dati ng PLDT. Ang problema ng PLDT, hindi naman nagreklamo. Eh, ang malas nila ngayon, ang kinuha nilang kable, property ng gobyerno. O, sila po yan. Yung isa niyo pang kasama, nasaan?
Hindi po namin alam.
Ilan kayo?
Tatlo po kami.
Nasaan yung isa?
Hindi po alam po.
Nasaan?
Bumibiyahe po siya ng tricycle, hindi namin alam.
Bumabiyahe sa tricycle.
Tricycle po.
Saan mo yung biyahe?
Sa Vicente lang po.
Siyete. Pero kilala niyo? Kaibigan niyo? Ba't yun naman tinitira to?
Tinuro lang po sa amin yun eh.
Nino?
Ng kaibigan ko po, sir.
Ayan, oh. Oh. Ah, balatan mo.
Wala na yung binatak na.
Katay na katay na.
Hindi na. 500 kilo.
Ha?
500 sa kilo.
Ano 500 sa kilo? Hindi. Ano ka? Uy ka naman.
Wala yan eh.
Hindi, 500 sa kilo. Magkano sa kilo tanso ngayon?
460.
400 na po.
Ha?
460 po.
460?
Oo.
Mahal na pala.
Mahal na ngayon.
Mahal na, boss.
40 lang ako nung araw eh.
Nagmahal na.
Mababa lang sa akin kinukuha mo, 500 na sa amin yun.
Kaya pala pag binibili natin ng pera ng taong bayan, nalulula ako sa presyo. Yung box, yung solid wire.
Ah.
Depende sa sukat yun.
Oh, una, nadisgrasya nyo na yung gobyerno. Pagawain bayan. Pangalawa, dumilim. May anak ka?
Opo.
Gusto mo ma-hold up sa Espanya yung anak mo?
Yung pasensya na po kayo.
O, yun naman pala eh. Ikaw, may anak ka rin?
Wala po.
Wala. Pamilya?
Meron po.
Nanay?
Meron po.
Gusto mo tumatawid nanay mo nasagasaan kasi madilim?
Hindi po.
Okay, ba't nyo ginagawa yun?
Pasensya na po kayo, sir.
Kahit kinuha po namin yun, patay na po yung kuryente.
Pasensya na po kayo.
May kumukuha pong iba niyan.
Kaya nga.
Kaya sila lang
Tumulong, oo. Tumulong lang pala eh.
Pinutol muna, sila na tumira. O, tirahin nyo na. Oy, pero balikan nyo, baka naka-live wire yung ano ha. Nakita ko yung dulo eh.
Yes, boss.
Yung nakaganon. Dati hindi kayo dinimanda ng PLDT.
Mabait pala ito.
Pasensya na po kayo.
Oh, hindi kayo dinimanda ng PLDT dati, no? Nahuli na kayo dati.
Opo.
Oh, hindi pa kayo nadala kasi hindi kayo nademanda. O ngayon, paano ngayon? Oh, yan, mabubulok kayo sa kulungan dahil lang dyan sa tanso. Yun ang problema.
Sorry po.
Pasensya na po.
Sorry po sana.
Eh, hindi po pwede eh. Ano pa, paano ko kayo patatawarin? Eh, bahala na batas sa inyo. Ang laki niyan, sinira niyo. Dilim ngayon sa Espanya, nagrereklamo yung mga tao. Patay na naman tayo, madilim na naman.
Royal Gold. Royal Gold. Royal Gold.
Mahal yan.
Mahal. Mahal yan. Kasi isang latag lang.
Mahal yan.
Magkakasama na yun.
Ang ganda na po dyan.
Royal Gold.
Pagod na pagod yung mga ano natin kagawa, yung mga electrician natin.
Wala ba yung ano, yung peke? Kunwari walang kuryente para paghawak nila may kuryente. Wala bang gano'n?
220 lang.
Sasayang yung pera ng taong bayan. Ngayon, inilagay nyo lahat sa alanganin yung dumadaan sa Espanya. Yan ang perwisyong ginawa ninyo.
Sige. Hindi naman kayo nangagaw ng baril, ha?
Hindi. Nangagaw yan?
Di ba? Ha?
Nangagaw yan?
Ang agaw eh.
Oo, nangagaw yan.
Yung maliit ang agaw.
Maswerte kayo, mababait ang syudad ng Maynila sa inyo.
Ang agaw yun, ito.
Taga bakal yan. Bakal yan, oo.
Hindi, pero yung perwisyo sa taong bayan eh.
Espanya pa eh, doon mga yung notorious na lugar na hold up.
Dahil marami estudyante.
Oo, US.
Hindi na, maawa ka rin sa taong bayan. Konting ano na nga lang. Ilaw na nga lang. Kasi nahuli to ng PLDT. Hindi sila dinemanda ng PLDT. So parang okay lang, normal.
Nahuli na kayo, hindi pa kayo natuto.
Hindi nga tuluyan.
Sige. Kailan ni-inquest?
Bukas yan.
Oh, good job ha, Station 4.
Sa amin din.
So bukas ang inquest ha.
Yes, sir.
Sige. Yeah. Good luck sa inyo. Dali niyo yung ebidensya.
Alam ba ito? Oo na natin.
Yeah.
Tawag ba yan?
Ha?